Sinalakay ng NBI ang isang bahay na ginawa umano ng drug den at sex den sa Sampaloc, Maynila. Ang mga parokyanong walang pera, sex daw ang ibinabayad sa droga. Umaaksyon si Marlene Alcaide.
Pinasok ng NBI Special Action Unit ang bahay na ito sa Blumentritt Extension, Amoranto Street sa Sampaloc, Maynila. Bumungad sa kanila ang ilang drug paraphernalia sa lamesa. Ilang sachet din ng hinihinalang shabu ang nakita ng halughugin ang buong bahay. Naaresto ang apat na tao, kabilang ang target na si alias Kambal na nakaratay na matapos ma-stroke noong nakaraang linggo. Pero bago ito, nakunan pa siya sa surveillance video na gumagamit ng shabu sa loob ng bahay kasama ang iba pa. Ayon sa NBI, nagsisilbing drug den at sex den ang bahay. Kapag kasi wala raw pambayad sa shabu, sex umano ang pinapalit.
May na-receive kaming information ng mga pumapasok doon para gumamit, mga nurses, doctors, sometimes naka-uniform pa sila. Meron din mga taxi drivers, jeepney drivers.
Itinanggi naman ito ng mga nahuli.
Gamitan daw po ito ng droga.
Hindi ko po alam, ma'am, eh.
Gano'n kaya katagal?
Naalagaan lang po namin stroke eh.
Ikaw, bumibili ka ba ng drugs?
Hindi po, ma'am.
Gumagamit ka?
Opo.
Kanino ka bumibili? Kay alias Kambal ba?
Hindi po.
Bakit ka nandito?
Hindi ko po yung kilala eh.
Ano?
Pero kalaunay umamin rin ang isa sa kanila. 20 pesos kada oras daw ang singil para sa mga gustong gumamit ng droga sa bahay.
May pumipesto lang ho dito pero kaya ho sila pumipesto dito, nagbabayad sila para pangkain namin.
Hindi gamot doon.
Sa inyo nga nagbabayad?
Kay tatay po.
Matagal na rin daw nakakatanggap na reklamo ang barangay laban sa mga sospek. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5.